May kapapasok na chika sa akin galing sa isang reliable source ko. Hmm. Na ang Diwata daw nagkukwento sa kanyang mga kasamahan. Parang ang sabi daw ni Diwata, parang ang ini-impose niya ay siya ay na-pressure. Kasi yun palang word na hihilahin kita dyan, ang nag-utos pala nun ay yung anak ni Bangag, Miss Charis, si Charis P. Mm. Tumawag daw ang Charis. Kailangan daw madala agad yan kahit hilahin. Kasi natatakot sila na baka mamaya madatnan ni Agila, ni babaeng Agila, ang kanyang ama rito. Kaya minadali ang transport. Diba? Imagine, anak ni Bangag na si Charis ang nag-uutos. Na hilahin mo yan. Di ba? Hilahin mo yan. Kaladkarin mo yan. Hindi pwedeng madatnan ni ano yan. Ni Lady Eagle yan dito sa Pilipinas. Kailangan matransport mo na yan. At ang, ang, ang Diwata, may paano, may pa-arte-arte ngayon ng kwento na parang hmm, na-pressure lang daw siya, ganyan-ganyan. Ano ka? Nagma, ano ka? Nagmamalinis ka ngayon. Para ba matapang ka? Diba? Dapat you die for your country, diba? O ngayon, tanggapin mo yan. Kasi ang nag-utos sa'yo ay isang wala rin namang ano sa ano, pero mo anak ng bangag na si Charis. Gano'n na ba katagal sa politika yung batang yan? Ba? Gano'n na katagal yan? Abang alam niyan. Mamagaling, mamarunong si Charis. O ngayon, at meron daw dalawang military doctor. Ah. Meron daw dalawang milita- military doctor na tinanggal. Pero syempre, dadaan pa yan sa investigation, di ba? No?
Ginago na nga nila yung mga sundalo sa ano, dyan sa Villamor. Ganyan pa yung gagawin nyo. Kasi pag hindi sumunod sa inyo, ganto, ganyan, natanggalin nyo. Ba? Galing! Clap, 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 Charis. Clap, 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 Diwata. Ang tanong, bakit si Charis ang nagbigay ng command kay Diwata? Nasaan? So, hindi talaga si Satanas ang nagbigay, kundi yung si Charis. Madun ako napapasa, Daps. Ngayon medyo magmamalinis-malinis yung si, ano, si Diwata, diba? Well, only, ano, mga pader lang ang nakakaalam ng tunay na kwento. Sana, you know, lalabas din ang katotohanan. Lahat kayo mawawala dyan sa paningin namin. Yung nangyayari ngayon kay P R R D, na pag-aaresto nila. Ito lang ang masasabi ko sa inyo, mga kapulisan, sundalo. Alam nyo kung paano kayo pinrotektahan ni P R R D nung panahon niya. Ayaw niyong palusutin sila S B G, mga doktor niya, ayaw niyong palusutin sa loob. Alam niyo may medical condition yung matanda. Nung panahon na siya ang nakaupo, mahal na mahal kayo ni P R R D. Mahal na mahal kayo ni Digong. Ngayon na kayo, ngayon na iba ang nakaupo, yung bangag na yan ang nakaupo. Anong nangyari sa inyo? Nawala ulit ang mataas na pagtingin sa inyo ng mga tao. Samantalang kay, kay Digong, inangat niya ang kalidad ng kapulisan at kasundaluhan. Ikaw, General, General Torre, kung kukupal-kupal ka lang dyan, bumaba ka na. Dahil pag nakalusot si Inday, ipakikusap namin na palayasin ka sa Pilipinas. Wala kami pakialam kung saan ka punta. Sumapunta, saan ka ma- ma- mailibing. Ina, yung ginagawa nyo kay P R R D, Lahat ng ginawa ni P R R D para sa Pilipinas, mapaganda ang Pilipinas. Mawala ang mga kriminal. Tapos ito ay igaganti nyo. Kami nga mga Pilipinong bumoto sa kanya, hindi kami nag, nag-submit ng kaso sa kanya. Dahil alam namin na pinoproteksyonan niya ang Pilipinas. Pero kayo mga kasabwat ng mga drug addict, drug pusher, drug dealer, kayo yung gigil na gigil kay P R R D. Kasi nalugi kayo ng anim na taon. Mga sindikato, kidnapping, nalugi kayo ng anim na taon dahil walang ganong nangyari nung nakaupo si P R R D. Kaya pilit nyong, pilit nyong binabawian si P R R D. Ganyan kayo kahayop. Mga kapwa ko Pilipino, ganyan kahayop ang administrasyon natin. Magpapaupo pa ba kayo ng isa pang Marcos? Magpapaupo pa kayo ng Hontiveros? Magpapaupo pa kayo ng Trillanes? De Lima? Yung mga kongresistang bayaran, nakitang-kita na ng Comelec na nagbo-vote buying. Comelec, gumising ka dyan! Sinusweldohan ka namin para magtrabaho. Hindi para konsintihin yung baluktot na nangyayari ngayon. Mga walanghiya kayo. Sobrang kawalanghiyaan nyo. Hindi ito malilimutan ng generation ngayon. Sobra ang pagkawalangiya ng administrasyong ito. Grabe yung ginagawa nyo dun sa matanda. Ni doktor ayaw niyong papasukin. Mga sundalo, susunod kayo sa utos. Command, ito yung utos sa amin, ganyan-ganyan. Pasensya na po, pasensya na po, sir. Tangina. Nasaan ang tapang nyo? Diyos ko, alam nyo ang tama't mali. Alam nyo kung gaano kayo kamahal ni P R R D.